So narito kami, kasama namin yung nagagandahang mga waitress dito sa restaurant. Uh, what restaurant?
Uh, this uh, brilliant seafood.
Seafood. What's the name of restaurant?
Brilliant.
Brilliant. Ah, kita nyo ha. So maganda naman po yung ambience dito. Mukhang munyahalin na munyahalin. Titignan natin. Pipili tayo ng ano, ng seafood sa aquarium. Diba? Parang pang big time tong ano na to. Ito ang balak namin kainin.
Everything seafood in here. This is pricing for one kilo. Can you join the seafood I recommend for you?
Ah, you, you will cook whatever here. Napakamamahal naman. Million-million pala.
Milyunan. Putang lalaki. Oh. Mukhang, mukhang mauwi tayo sa beef. No? Mas mura yung mga beef eh. Kaya yan, nine, ito pinakamura. nine hundred fifty thousand, eight hundred ninety. Ito, milyon-milyon. seventy-nine. Ay, may seashells. Per kilo, three hundred fifty. Ha? Ang lalaki oh. Yan, milyonan po ang presyo rito. Milyon. This is for one kilo. Oh, per kilo. Ang mahal. Ito pinakamahal. Puto. Ay, hindi, mas mahal to. three point eight. Ha? Siyempre, ayaw natin ito. eight fifty. That's the price. Pwede naman half kilo, di ba? Half kilo. Oh, half kilo. Kilo ko, half kilo. Ha? Ayun oh. Ito, tiger. This is also,
This is tiger shrimp. This is small size. This is medium size. Ready for one kilo.
this, this is big size.
Medium. Small.
Ay, small. one point five, so half kilo is okay. Half kilo. O, yan na, anong gusto mo? Yan na lang. Tapos yung iba beef na lang. Ayan, dami naman, no? Patikman lang natin to.
This is real. This is uh, we have Vietnam style, Malay style, and this is soy chili.
Ah, we don't like that. Wow. Vietnam style.
Vietnam style, we don't have not have everything. Not no chili, not salt, not sauce.
Dating.
Yeah.
Just uh, uh, okay. O, kalahati.
Just only real.
Marami yan eh. Ano pa gusto mo? What's that? one point seven. Teka muna.
So what how half kilo?
Pag mga ganun, it, uh, that's one kilo, no? Per kilo. Ito na lang, half kilo. Half kilo. How about this? Uh, squid.
Yes, one squeeze.
How much?
This is for half kilo.
How much per kilo?
Yes, this is have spicy.
So that is half kilo also.
This is squid.
Ayun na. Isa nun, tsaka mga iba pa. Okay.
Yes, this we have for one kilo price.
How much? six ninety.
Yes.
Ano, this, uh, tiger prawn. One half, no, no.
Yes.
Tiger prawn only. One half kilo.
Yes. Yes. For one kilo, okay.
One half, one half only. Half kilo. And then we will order some more.
Can you see for me kilo you order one point five kilo? One kilo?
No, what, no, point five kilos.
Five.
Yes. Okay?
Vietnamese style. Okay.
Yes, say hi.
Uh, this is uh, our uh, waiter, waitress.
Uh, mango.
Thank you so much.
six fifty lang, di ba? Tignan nyo naman, no? Social na social. Buko lang yan. Yan yung inumin namin. Tapos meron kaming social na social yung ano, pero ano lang to eh. So, uh, hindi ko maintindihan ang lasa. Magandang maganda tignan pero hindi, hindi kasarapan ang lasa. Social na kapaligiran. Matagal pa. <laughs> Kala ko madali lang lutuin yun. Ito po ang in-order natin na mga kakainin. Ganda ng ano. Yan ang magpapamahal dyan. Kanin. Buko na may tatak. <laughs> Pero meron pang kulang eh. Nagpaihaw kami ng uh, ng prawn. Tiger prawn. So hintayin muna natin bago tayo kumain. At dumating na yung star ng Noche Buena. Oh, kita nyo naman. Wow! Ha? Yan po. Ito po ang kakainin natin ngayon ng aking anak. <laughs> Kasi uwi na siya kaya medyo ngayon lang po kami kakain ng special. Lagi lang po kami sa mga pangkaraniwang resto. Ngayon lang po kami dito sa ganito ka high-end.
Brilliant. Brilliant.
Ha? Ano?
Brilliant seafood.
Brilliant Seafood. Yan, mga, mga nagagandahan natin atak na. O, chibog na po tayo. Chibog po tayo, mga kapatid. Hingi ka na ano, ng kutsara tinidor. Ha? Ano kutsara? Ano mo kutsara ko? Bakit chicken binigay sa atin?
Yan?
Ha?
Pangalan niyo. Kutsara.
Hindi, kaya kaya.
Double check mo palagi ah.
At may libre pang ice cream. Ang lupit.
Milyonaryo kayo rito. Isang kainan nyo, one million. Pero hindi talaga yun. Ang pe- sa pera natin yun.
Okay lang.
Ha? one million? Hindi. Mga two five.
two five.
Mga two five. O wala pang two five. Kaya ang pangkaraniwang kain mo rito, fifty thousand lang. Mura, mura lang talaga. one hundred, busog na busog ka na. Ito kasi, dahil ngayon lang kami kumain sa medyo maanong resto. Kaya ganun. So, yan po. Ayan po ang ating kapalig- kapaligiran.